So ayan mga ka Piso Wifi, welcome back ulit. Pasensya na kayo kung ngayon lang ako nakapag-video kasi busy tayo sa mga ibang bagay-bagay. So ngayon nag hinarvest ko pala yung aking piso wifi. Ito nga pala yung mga nakita ko sa aking ano pag-harvest ko. Tingnan nyo naman guys. Tingnan nyo naman guys. Mga barya yan. Oh, pina kasi yung bahay namin sa gilid lang ng ano, riles. Ipinasagasa nila sa tren. So ayan, madami tayong nakuha. Ayan yun. So ang problema ko guys, kaya pala nila pinapasagasa to. Kasi pag lumaki yung piso, so katumbas na nyo, katumbas niya na is five pesos na. Kasi it, it, sinubu-, sinubukan kong ihulog to dito. So ito lahat to. Lahat niya na bariyang yan, lahat yan piso. Yung katumbas niya na is five pesos. Pero isang piso lang yan. Pinasagasa lang sa tren. Tsaka ang pinagtataka ko pa, tinatanggap talaga siya ng ano, ng coin slot natin. So paano kaya ma, paano, paano kaya maayos yung ganyang mga ano na hindi tang, na hindi pwedeng tanggapin yung ganyang barya na, kasi ano na siya eh. Kumbaga ano na siya, parang ingkan na siya, sobrang nipis niya na oh. Ayan. So ayan, try nating subukan guys. Papakita ko sa inyo para makita nyo na tinatanggap talaga yung baryang yan. Kasi madami na yan guys eh. Hindi lang, hindi lang ito. May, marami pa dun sa bahay. Kaso ngayong pag harvest ko na naman, yan lang yung nakuha ko ngayong buwan na to. Eh nung mga una-una pa, may nakuha na ako. Kaya madami na yan. Ngayon lang naman yan na lagi nang dumadaan yung trend dito sa amin. Ang gagaling din ng mga batang yan. Pero alam ko hindi lang mga bata yung gumagawa niyan, pati na rin matatanda eh. Kasi nga kahit may mga baryang, yung mga sinauna pang piso o limang piso, madami rin akong nakukuha dito sa piso wifi ko. Kaya minsan nagtataka ako, tinatanggap pa din ng coin slot natin.
So paano kaya, paano kaya gagawin natin para maiwasan yung mga ganyang problema na hindi na, hindi na tanggapin yung mga ganyang barya, lalo't ano na siya, hindi na talaga pwedeng pakinabangan. Tingnan nyo naman. Hmm. Hmm. Tingnan nyo naman guys, halos di mo na mamukhaan yung piso. So ayan. So ayan, try natin, subukan natin na ihulog siya dito para makita nyo. Kasi guys, yung limang piso ko, ano lang yun eh, five, eh two hours lang pala yung ano ko, limang piso. So ngayon, susubukan natin kung ganun pa nga din talaga. Kasi sinubukan ko eh, naghumulog ako ng dalawa. So katumbas talaga ng limang piso yung isang ganito niya.